NAIA Terminal three, viral ngayon sa social media matapos nga ang mga kumakalat na larawan sa loob ng paliparan kung saan makikita nga ang mga pasahero na halos walang maupuan sa loob ng terminal. Marami nga rin ang nakapansin sa naging post ni Bianca Umali sa kanyang social media account kung saan ay nananawagan nga ito sa pamunuan ng NAIA na ayusin sana ang problemang ito. At ito nga ang sinabi nito sa kanyang post.
Nananawagan lang po sa NAIA Terminal three, with all due respect po, we understand that our airports are currently under construction, as you've said, we are building better NAIA for you. Dahil dito, naiintindihan po namin na maraming kagamitan at upuan ang pansamantalang inalis upang magbigay daan sa mas maayos na konstruksyon. Ngunit nakikiusap lang po, kung maaari po sana ay makapaglagay man lang ng mga temporary chairs o kahit simpleng upuan para sa mga pasaherong naghihintay ng kanilang flights, lalo na po para sa ating mga nanay, lola, at mga batang kababayan na bumabiyahe, para naman po sana, kahit sa gitna ng pagbabago, ay hindi na po nila kailangang umupo sa sahig habang naghihintay. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa at malasakit.
At para sa buong detalye ng balitang ito, kung saan na ba napunta ang mga dating upuang nakalagay dito, panoorin natin ang video na to.
Luzon, Visayas, Mindanao, worldwide, mula rito sa Ninoy Aquino International Airport. Viral po ngayon sa mga social media ang isang uh, kilalang artistang si Bianca nananawagan sa pamunuan ng uh, New NAIA Infra Corporation na magkaroon ng mga upuan sa loob ng uh, paliparan. Mapapansin po natin na nakaupo lang, nakasalampak lamang at nakaupo sa mga postcard ang ating pong mga pasahero habang nag-aantay ng kanilang uh, mga flight. Makikita po natin itong mga upuan na pinagtatanggal naman sa loob ng uh, terminal at ito'y itinambak lamang sa mga uh, damuhan itong mga upuan at hindi na pinakikinabangan ng uh, mga pasahero. Isa sa mga dahilan ay dati ay sinasabing binahayan ng mga surot at isa din sa mga dahilan ay hindi na pinauupo sa mga waiting area ang ating mga pasahero at doon na sa mga restaurant para mag-order.
Tatanggalin na po namin ang mga silya sa arrival area ng Terminal three. That's one big <clears throat> development that we're going to give to you today. Bakit? Unang-una, yung pong Terminal three arrival area ay napupuno ng mga well-wishers. Hindi natin maalis yan. However, meron maraming tao doon na hindi na well-wisher.
Maraming tao doon na
Paulit-ulit na nga lang ang mga problemang ito na nangyayari sa ating mga paliparan. Lagi na nga lang kailangan munang may mag-viral bago nga ito mapansin ng pamunuan ng N A I A. Medyo nakakapagod na nga rin at nakakadismaya kung minsan ang paulit-ulit na paliwanag ng mga namamahala dito. Dahil kadalasan ay sa una nga lang ang aksyon at sa katagalan ay may mga panibagong problema na naman ang mabubuksan na siguradong kung hindi pa mag-viral ay hindi nga ito maaaksyonan. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.